Si Abra.
Sabi. <laughs> Pangit.
Baho mo? Alis ka nga dito.
Ay, you working student. Baka amoy labahan pa yan. No naman.
Ang baho-baho, naglalaba nga eh. Ang baho pa naman. <laughs>
Palaban mo yung damit mo.
Uy, labahin mo nga damit ko.
Ano ba nagsasabi niyo sa kaibigan ko? Kilala niyo ba siya? Hindi niyo nga alam kung anong pinagdadaanan niya eh.
Ano ka ba niya? Girlfriend? Oh, aso ng sunod ng sunod.
Ah nga. Tara, alis na tayo dito. Wala namang... There's no fun here. Let's go.
Fun. Akala mo kung sino.
Okay ka lang ba?
Okay lang.
Yaman na kayo mga yun.
Bunso, hello. Oo. Una ka na muna kumain, ha? Kasi alam mo naman, kailangan magtrabaho ni Kuya. Una ka na muna, okay?
Napakaswerte talaga ni Marie. Meron siyang kuya na katulad mo.
Ganun talaga. Kailangan magtulungan. O siya, hindi na ako sa bahay ng amo ko. Mag-ingat ka umuwi.
Ikaw din, huwag ka masyado magpakapagod ah.
Sure.
See you tomorrow!
See you. Ingat! Konti na lang. Makakagraduate ka rin. Oras na.
O, Abra, napakasipag mo talaga eh. Kaya bilib na bilib ako sa iyo eh. Nga pala, Abra, maraming salamat ha. Kasi napakalinis mo sa gawaing bahay. Nga pala, ito yung sahod mo ngayong linggo. Tsaka, dinagdagan ko na rin yan ha.
Maraming salamat.
Kasi sipag mo eh.
Maraming salamat po. Malaking tulong po to.
Walang problema, basta sipagan mo lang ha. Tsaka mag-aral ka mabuti para makapagtapos ka.
Opo.
Basta paano, alis na muna ako ha.
Sige po.
Ikaw na bahala dito.
Maraming salamat po, sir.
Oh, kuya, diyan ka na pa pala. May niluto pala ako sa'yo. Paborito mong ulam.
Masarap yun ah.
Mm, kasi alam kong pagod ka galing ka work, di ba? Mm, tsaka, alam mo kuya, dahil sa nagtatrabaho ka nga, alam kong makakaya mo yung makapagtapos ng pag-aaral mo.
Oo nga eh. Actually, minsan, napapaisip ako kung worth it ba ba lahat ng to kasi sa totoo lang, bunso, sa school, lagi nila ako pinapahiya. Mga trabaho ang ginagawa ko, minamaliit. Kaya, hindi ko alam kung may saysay pa ba to yung mga nangyayari ngayon, pero kakayanin ko to.
Ay, naku kuya. Huwag mo silang hayaan na ganun-ganun ka na lang. Insultuhin ka. Tapos diktahan ka kung sino ka. Pero alam mo kuya, pag nakuha mo yung diploma mo, naniniwala akong makukuha mo yun. Kasi panlaban mo yun sa kanila. Kahit na minamaliit ka nila. Diba?
Salamat, bunso, ha.
Wala yung kuya. Basta ikaw.
Kaya ka pa, kaya ka pa. Ano ba niluto mo?
Ah, uh, paborit mong adobo.
Adobo ba yan?
Oo!
Kala ko paksiw eh.
Uy, grabe naman.
Kulang pa ata ng toyo.
Kulang pa ba yun?
Feeling ko lang, parang malabo eh. Kuha muna.
Hindi pa nga natitikman, alam mo na agad.
Hindi ba ba? Nagluto ako diba sa amo ko?
Okay.
Oh. Kuha muna tayo.
Sige, kunin ko na lang doon.
Hindi na ako eh. Tutulan pa ata. Ilang bilang pa ba dito? Ayun naman, kung kailan may exam, kung kailan may exam. Ayun, sakto, may na. Namalas ka nga naman, oo. Pwede na to.
Ay. May certificate siya? Makikita mo yan? Kala ko panglaba lang yun nasa usap utak niya.
Hindi mo ba alam? Top one siya sa klase nila. Narinig ko kanina.
Makes sense. Sip, sip, sip lang yan sa teachers. Papaawa-awa.
<laughs> Alam mo naman. Ganyan talaga pag naglalaba lang. <laughs>
Yung dalawa, mula ngayon, mas lalo ko pang pag-iigihan sa buhay. Dahil sa inyo, natuto akong harapin ang hamon ng buhay. Natuto akong maging matatag. Dahil sa mga panlalait nyo, pagtingin nyo ng mababa sa akin, nakayanan ko.
Ah.
Kaya salamat sa inyo. Salamat sa'yo. Salamat sa'yo.
Sige, alis ka na dito.
Congrats, kuya, ha? Deserve mo talaga yan.
Yan ang kaibigan ko.
Yo.
Palaban. Congrats!
Tara, mas malakas ulan eh.
Tara.